So ito na nga. Ito na nga, buksan natin. Yut. Masyado talaga siyang ano, nangangamoy. Maka naubos yata yung katalis. Kukulangin to. Kukulangin pa rin to mga tao. So, so tingnan natin. Ito yung nangangamoy. Kalahati na lang yung natira. Okay, hindi natin alam kung kalahati. So, para sa bangka ko sana mabuo na. So yun mga tao, at mabuo na sana para maidayo ko na yung bangka ko dahil